Dalawang pares yan, guys. Y yan yung puti. Yan yung binili ko din sa tiktok. Isang pares yan. Ano yan, warriors? Maganda yung tela niya. Parang oh no, no. silk. Yung, itong baby ko, pang ano, ano siya? <laughs> Kain na! Kain na! Huwag <laughs> mo na akong gayahin. <laughs> Kain na! Kain na! Finish your food! Finish your food!

Nag-work si, si Papa. Nag-work si, si Papa. Nag-work si, si Kuya. Ay, wala. Si, nag naka, ano si na si kuya. kuya. Nandun na si, ba, si Kuya sa bahay. Tapos nang mag-work. Oh, okay. Rest day ni Kuya. Okay, go.

Happy, happy, happy. Yeah. Well, it. We're not look at me. Look. Look. Oh my gosh, get away. Chloe, Quickly turn into your costume. He's right there. I turned into a sneeze. Oh, yeah, come on. We gotta get out of here as fast as, as possible. You won't get away with it, you stupid little face. You're in the among the fours now we know your every move. Oh no, Chloe, come on. We just gotta get out. pictures ng pa five sa October. Oh, yung isa, yung blue, isang Paris din. Binili na kayo ng una na una sa <gibito> video na nito na nabili. Ah, ito pa ko yung oh, sa basket. Isang ano yan, <gibito> oh, no. eh, dalawang pare <gibito> na lang din. Isang puti at saka isang blue. Yeah.